What's up guys? Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-uusapan natin ang tungkol po sa pananakot ng mga online lending app. Dapat bang matakot ka kung ikaw ay hindi nakapagbayad sa mga online lending apps? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago pa man yan, inaanyayahan namin kayo, lalo na yung mga first time pa dito sa Usapang Loan at Online Lending, please smash the subscribe button at don't forget to hit the notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong uploads. So again, balik tayo sa ating topic. Ang ginagamit kasing parang strategy ng mga online lending apps sa kanilang mga borrowers kapag hindi po nakapagbayad or hindi nabayaran yung utang sa due date ay tinatakot na nila ito. So marami sa atin ang talagang hindi maintindihan ang nararamdaman at hindi alam kung anong gagawin dahil natatakot po sila kung anong posibleng gawin ng mga online lending apps sa kanila, sa pamilya nila at sa kung sino pa man yung nasa contact list nila. Well, siguro sa umpisa matatakot ka talaga dahil iba po yung mga pinagagawa ng mga OLA collectors. Minsan nga ay pagsasabihan ka ng below the belt na mga salita na hindi katanggap-tanggap. Akala mo milyones yung inutang mo. Well, mayroon ka naman talagang kasalanan doon. Yun nga, yung pag-avail ng kanilang services na hindi mo inakala na ganun pala kalaki yung processing fees at yung interest. Sa pinalabas kasi nilang mga ads na makikita natin sa social media, very promising po yung mga pinagsasabi doon sa thumbnails ng mga ads nila. Mayroon pa doon maliit lang ang interest, mayroon pa doon na walang interest. So ganyan po yung mga strategy na ginagamit nila na akala mo walang mangyayaring masama sa inyo kung napasok kayo sa mga OLA na yan. So hindi ninyo inaasahan na sa bandang huli pala pagsisisi ang mararamdaman nyo kapag kayo po ay talagang napuruhan na, nakapasok na kayo sa bitag ng mga online lending apps. Ngayon, hindi naman talaga natin masasabi na ang hinaharap or ang future natin, malalaman natin kung anong mangyayari. So marami sa inyo na Sa umpisa, wala naman talagang balak takbuhan yung mga inutang. Kahit pa sobrang laki ng interest at sobrang laki ng processing fee at ang liit lang ng halaga na matatanggap mo doon sa approved loan na binigay sa inyo sa mga OLA. Pero dumating sa point na hinaharas ka na at lumabas na yung pananakot nila, pambabanta at kung ano-ano pa, doon na siguro na hindi mo na dapat ipapakita sa mga OLA collectors na natatakot ka sa kanila. Alam niyo kung bakit? Dahil po kung napapansin po ng mga OLA collectors na ikaw ay takot na takot at hindi mo na alam kung anong gagawin mo at aligaga ka kapag kausap mo sila at wala kang masabi sa mga pinagagawa nila, mas lalo kanilang tatakutin. So guys, kung dumating na sa point na hinaras ka na, nag-text blast na sila at kung ano-ano pang mga hindi magandang ginagawa ng mga OLA collectors, huwag nyo pong ipapakita sa kanila na takot na takot kayo sa kanila. Kasi kapag nakita nila at napapansin nila na ikaw ay takot na takot, so gagawa sila ng paraan na ikaw ay mapasunod nila. Ganyan pong gagawin ng mga OLA collectors. So, gagawin mo ngayon, kapag sinusunod mo sila, gagawin mo ngayon yung mas lalong ikakapahamak mo. Marami kasi sila mga advices na halimbawa hindi ka makapagbayad, so mag-advise yan sila na sige, umutang ka sa ibang OLA para pambayad nyo sa amin. Kumusta naman yung mga OLA na inutangan mo? Hindi ba yun sila maniningil din after 7 days? Dahil 7 days lang, majority po ng mga OLA, lalo na mga loan shark, 7 days lang po ang binibigay po nilang loan term o repayment period. So kung dadagdagan mo pa, nahihirapan ka na ngang magbayad sa isa or dalawang OLA, how much more kung dadagdagan mo pa ito ng 2, 3 hanggang 5 or umabot pa ng 10. So magkasabay-sabay sila ngayon. So, kung natatakot ka sa isa or dalawang OLA collectors na nananakot sa iyo, how much more kung dumami na rin sila? Kasi kung maraming OLA ang hindi mo nababayaran, sila lahat, more than that, mayroon pang gagamit ng maraming mga OLA collectors, sigurado mababaliw ka na ngayon. Hindi na takot, baliw na. So guys, huwag kayong matakot kung hinaharas na kayo. Oo, huwag kayong matakot sa mga OLA collectors. Wala po yan silang magagawa sa inyo kung hindi kayo nakapagbayad, kundi manakot lang. Oo, tatakutin lang talaga nila kayo para kayo ay magbayad at mapuwersa na magbayad kayo.
So kung ipapakita nyo sa kanila na hindi kayo natatakot sa kanila, hindi rin yan gagawa ng hindi maganda at hindi na rin kayo tatakutin lalo. Kasi kapag nakikita nila na takot na takot ka, kakainin ka nila ng buo. Susunod-sunuran ka na lang sa kung anong sasabihin nila. Mahirap po ang ganon. Oo, mahirap talaga. Tanggapin mo na sa sarili mo na nagkamali ka. Dahil na naloko ka doon sa very promising na ads na pinindot mo at sinubukan mo na makautang para sana ay matulungan ka doon sa problema mo pagdating po sa budget or anumang pangangailangan, lalo na sa pagbabayad ng mga bills. Takot na takot kang siguro maputulan ng kuryente, maputulan ng tubig. So ngayon ay napasubo ka. O napasubo ka na subukan yung mga online lending apps. Pero bago pa man sana ginawa mo yun, ay nag-research ka muna kung ano ba talaga ang mayroon dyan sa mga online lending apps, lalo na yung tinatawag nating mga loan shark. Yung mga loan shark po, sila po yung napakalaking interest, napakalaking processing fees. Oo. So, ang kadalasan, kapag approve po kayo ng ganitong amount, halimbawa 5,000, ang matatanggap nyo lang po ay 2,600. Mawawala po yung 2,400. So, yun po, i-charge po nila yan ng service fee or processing fees. Doon pa lang, bawing-bawi na sila. Pero, hindi pa sila kontento doon. Hindi pa nagtatapos doon. Magdadagdag pa sila ng, sabi nila, konting interest daw. Pero malaki pa rin yon. Ang laki ng amount or ang laki ng halaga na hahabulin nyo pagdating ng due date, yung repayment period. O, ang kadalasan, 7 days lang talaga. Inakala mo, nung nag-apply po kayo na mas mahaba yung repayment period. Maka nasa isip mo 30 days. Pero hindi po, 7 days po. Imagine niyo po, 2,600 na halagang natanggap mo, tapos magbabayad ka ng around 6,000 after 7 days. Saan mo hahabulin or saan mo hahanapin? Ha? Saan ka maghahagilap ng more than the amount na natanggap mo ang idagdag mo doon para lang makumpleto at ma-fully paid yung inutang mo? Guys, wala pong kwenta pag nag-partial-partial po kayo. Kung nag-partial lang kayo at hindi niyo pinully paid yung utang ninyo, lulubo ng lulubo pa rin yun. Wala pong epekto yung pag-partial nyo po sa kanila. Mapupunta lang po sa bulsa nila yon at hindi maaapektuhan yung inyong utang.
Maliban na lang kung ang inutangan nyo po ay Tala. Talagang bilib na bilib ako kay Tala. Hindi po sila nagpatong-patong ng mga interest at penalties. Tanging si Tala lang po talaga ang alam kong matino sa lahat ng mga online lending apps. Pero karamihan, 99% po sa mga online lending apps, nagpatong-patong yung interest. Hindi lang per month, mayroon pang per week. Mayroon pang penalties na sandamakmak na hindi mo na kayang habulin pa kapag kayo po talaga ay hindi na nakapagbayad. So, yung utang mo na 10,000 aabot ng 50,000 within 1 month or 2 months. Ganyan po kagarapal ang mga loan shark na online lending app. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-apply, mag-isip-isip muna kayo, mag-research muna kayo. Oo, mag-research muna kayo kung itong online lending apps na to may maganda bang reputasyon. Pero iisa lang talaga ang highly recommended namin dito na online lending apps, si Tala lang. Tala lang talaga. Mayroong iba na hindi masyadong loan shark pero bihira lang po yun. Basta dito po sa Usapang Loan at Online Lending, ang highly recommended lang namin ay yung Tala lang nag-iisa. So, again, wag na wag tayong matakot kapag nag-uumpisa na pong mangharas at mananakot yung mga OLA collectors. Kasi kapag natatakot po kayo, mas lalo nila kayong tatakutin at magiging super aggressive na po sila at ikaw ay kakainin nila ng buo kapag hindi mo kayang sakyan yung mga pinagagawa nila. Sunod-sunuran ka na lang at kapag nangyari yon, para kang na-hypnotize at gagawin mo na lang ay sundin kung ano yung mga gusto nila at magulantang ka na lang, magising ka kinabukasan na ang OLA mo ay hindi na isa or dalawa, kung hindi nagiging 10 at 20 pa. So paano mo na ngayon yan babayaran kung ganyan kadami yung OLA mo and then ang loan term nila ay 7 days lang. So mahirap po. Napakahirap talaga kapag napasok po kayo sa online lending apps. Sinasabi ko ito dahil naranasan ko ito. Na-experience ko ito sa iilang mga OLA o online lending app. At talagang hindi ko kahit na nabayaran ko lahat yung mga inutangan ko, pero nagsisisi talaga ako kung bakit tinatangkilik ko sila. Nung una, medyo okay pa sa akin. Pero nararamdaman ko siya nung nagtatagal na, na yung pera ko pala ay inuubos, hinihigop nila lahat. Ginawa nila po akong milking cow.
Pinagbipirahan po nila tayo. Wala po silang intensyon na tutulungan tayo. Ang intensyon lang po nila ay kumita ng kumita mula po sa atin. Ang sarap ng buhay nila sa maliit na halaga, ang balik nito ay times 3 pa. Within 7 days. Imagine niyo yan. 7 days. Mayroon dyan 14 days pero mangilan-ngilan lang or 30 days mabibilang lang talaga. So please guys, mag-research po kayo bago kayo pumasok sa pangungutang sa mga online lending apps. Baka isa kayo sa magiging biktima nila na tatakutin nila, tatakutin nila ng tatakutin hanggang hindi mo na makayanan kung hindi mo masolusyonan yung problema mo. Pero by the way, sa mga tinatakot na ng mga OLA, marami na po kaming natutulungan na makapag-move on dyan sa mga OLA collectors. Inaanyayahan namin kayong dumalaw sa aming live streaming Monday to Thursday, 4 na araw po yan, isang oras, alas 6 po ng gabi, Pilipinas time. Samahan niyo po ako, samahan niyo po ang mga kasamahan namin, mga kaibigan natin na nakapag-move on na po sa mga online lending collectors. Napakalupit ng ginagawa ng mga OLA collectors sa kanila, pero ngayon po ay nakapag-move on na sila at tumutulong na sila sa mga taong tinatakot ng mga online lending collectors. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, please subscribe at don't forget to hit the notification bell para palagi kayong updated sa mga usaping online lending apps, mga OLA collectors at iba't iba pang usaping loan. So thank you very much po. Hanggang sa muli. Paalam!